Carlos Yulo nagsalita na tungkol sa hidwaan nila ng kanyang ina. Nilinaw ni Carlos Yulo ang ugat ng hidwaan sa pagitan niya at ng kanyang ina na si Angelica Yulo. Noong Martes, August 6, 2024, nagpost si Carlos sa isang video sa TikTok kung saan isa-isa niyang sinagot ang mga pahayag ng kanyang ina laban sa kanya at sa kanyang girlfriend na si Chloe San Jose. Sa nasabing video, kasama niya si Chloe bilang pagsuporta nito sa kanya. Unang tinugunan ni Carlos ang isyu tungkol sa pera mula sa kanyang allowance at mga kita bilang atleta ng national team. Ito ay may kaugnayan sa akusasyon ng ilang netizens na mukhang pera ang kanyang ina na sinasabing naghahabol sa kita ng kanyang anak. May nagsabi pa na winaldas umano ng pamilya ni Carlos ang perang kinita nito mula sa mga kompetisyon ng walang pahintulot na naging dahilan ng kanyang sama ng loob. Itinanggi ni Angelica ang mga paratang na ito nang makapanayam siya ng Bombo Radyo noong August 4. Subalit ayon kay Carlos, hindi lang 70,000 ang nakuha ng kanyang ina mula sa kanyang bank account. Sa tansya ni Carlos, umaabot ito ng 6-digit o mahigit 100,000 na dalawang medalya ang nakuha niya na hindi man lang daw ipinaalam sa kanya ng kanyang ina nang kunin ang pera. Noong bandang December daw na nagkikita pa sila ng ina, hindi man lang daw sinabi sa kanya na natanggap na pala nito ang incentives niya mula sa World Championships. Hindi pa nga raw sana niya ito malalaman kung hindi niya tinanong yon sa kanyang ina. Walang problema kay Carlos kung nagamit ng kanyang pamilya ang cash incentives niya. Ang nais lang niya ay malaman agad ang mga transaksyon sa kanyang bank account at kung gagastusin man, gusto niyang malaman kung saan ito ginamit ng kanyang ina. Ani Carlos, sa prinsipyo niya, wala sa liit o laki ng halaga ang incentive ang ginalaw, kundi sa pagtago at paggalaw ng ina niya rito nang walang pahintulot mula sa kanya. Ito nga raw ang nais niyang iparating sa ina. Isa-isa ring tinugunan ni Carlos ang mga pahayag ng kanyang ina tungkol sa kanyang nobya na si Chloe San Jose. Paliwanag ni Carlos, hinusgahan na raw agad ng ina si Chloe base sa pananamit at pag-akto nito. Binigyang diin niya na nagmula ito sa Australia kaya't naiiba ang kanyang pananamit at asal kumpara sa mga kababaihan sa Pilipinas. Hindi rin daw totoo ang iniisip ni Angelica na huhututan lamang ng pera ni Chloe si Carlos kaya ito nakipagrelasyon sa anak. Depensa niya, may sariling income ang girlfriend at ang mga travels nito at iba pang mga bagay na ginagawa na nagmula sa pinaghirapan nitong pera at hindi sa kanya. Ibinahagi pa ni Carlos na minsan ito ang gumagastos para sa kanya, kaya paano nga raw siya mauubos na lahat naman daw ng bank accounts niya ay nasa ina niya. Ayon pa kay Carlos, sa halip na si Chloe ang pag-isipan ng masama, dapat ay ang sarili niyang ina ang pagtuunan ng pansin na makailang beses na niyang nahuli na nagwi-withdraw ng pera sa kanyang bank account na walang pasabi sa kanya. Nung tuluyan na nga raw nakuha ni Carlos sa kanyang bank account mula kay Angelica, doon na niya nalaman na inuubos na pala nito ang laman nito. Nasa kanya nga raw ang bank statements ng withdrawal ng ina.
Sa lahat daw ng sinabi ni Angelica sa kanyang panayam, ay tila isa lamang ang totoo. Yun ang ay pinagmula ng kanilang hindi pagkakaintindihan at iyon ay si Chloe. Unang-una pa lang daw ay ayaw ni Angelica kay Chloe. Mas nagkalabuan pa silang mag-ina nang maglagay na siya ng boundaries sa relationship niya dahil ipinaglaban niya ang girlfriend dahil gusto niya ito. Sa pagiging outsider naman daw ni Chloe o nang malaman na nakikituloy pala ito sa apartment niya sa Japan habang nagtitraining, hindi raw totoo na pinagbawalan si Chloe ng kanyang former coach na bumisita sa apartment niya. Wala rin daw nakalagay sa kontrata na bawal ang guest o outsider sa apartment niya. Ang totoo, yung coach niya mula sa Japan ang mismong nag-invite kay Chloe para mag-hangout sila sa Japan. Hindi maintindihan ni Carlos kung bakit sinisisi ng kanyang ina si Chloe sa pag-aakalang inilalayo siya nito sa pamilya. Ang unang beses na naramdaman niyang may tampo ang ina ay nang hindi siya umuwi sa kanilang bahay pagkatapos ng training sa ibang bansa. Nagpaalam naman daw siya ng maayos na gusto niya magbakasyon at magbonding kasama si Chloe. Sa huli, nag-iwan siya ng mensahe para sa ina. May recent interview po kayo na kinukongratulate niyo po ako. Kung genuine po talaga kayo, ma, maraming maraming salamat po. Ina-acknowledge ko po yung pagkakongratulate niyo sa akin. Ngunit hindi raw mabubura ng lahat ng sinabi at kakulangan ng suporta ng kanyang ina ang sakit na naramdaman ni Carlos, lalo na sa kanyang mahalagang laban sa Paris Olympics. Gayunpaman, nais ni Carlos na matuldukan na ang pagpaparinig ng kanyang ina sa social media at mas manaig dito ang pagmamahal nito sa kanya. Dagdag na mensahe ni Carlos sa ina. Ang message ko po sa inyo na mag-heal kayo, mag-move on. Napatawad ko na kayo a long time ago po. At sana nasa maayos kayong kalagayan dyan lahat. Tigilan na po natin ito at i-celebrate na lang po natin yung mga ginawa po ng paghihirap, pagsasakripisyo ng bawat atletang Pilipino dito sa Olympics.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!